Nakita ko lang po itong picture na ito. Ito daw ay Maisug Rally sa isang bansa sa Europa. Siyempre, mga Duterte supporters yung naandyan. Natural, kahit saang dako ng mundo talagang meron. Gumagawa sila ng paraan para magkaroon ng grupo. Ang tanong kasi, talaga seryoso itong mga ito? Talaga lang? Kusang dumalo sa ganitong pagtitipon itong mga busy natin na mga OFW. Ako po yung may mga kilalang OFW at hindi hindi sila mapapasabak sa mga ganitong klaseng pagtitipon or mapapadalo sa ganitong klaseng pagtitipon nang wala lang. <laughs> Diba? Ang dami, oh. Tignan niyo naman. Huwag na natin banggitin kung saang bansa ito. Pero nako, tinignan ko yung pictures na itong mga dumalo. Oh, napaka-konti. Ibig sabihin, nako naman, hindi man lang napuno ang venue na napakaliit. Tapos sasabihin nyo, lumalakas ang puwersa ng Maisug Group. Okay? Maisog, yung paglulunsad ng Maisug Rally na itong si Duterte sa ang panig man ng mundo ay gusto niyo patunayan. Nangangalap, syempre pa rin ang suporta yung mga yan. Depleting na kasi. Wala na halos supporters, totoong supporters ang mga yan. Meron man silang ipinapakitang supporters, karamihan sa mga yan ay either hakot or mga bayaran. Meron pa rin syempre, naandyan pa rin yung mga uto-uto na ayaw or hindi kayang lunukin ang kanilang pride. Yan. Nako, tinignan ko ang picture na ito, yung mga dumalo. Ang lungkot! Yung parang napilitan lang at yung parang walang ka-idea kung ano yung kanilang ipinaglalaban. <laughs> So, ibig sabihin, wala na. Ibig sabihin, nako ay matakot na yung mga nakasandal dito kay Digong dahil totoo yung madalas kong sabihin na pabagsak na ang pader at palubog na rin po ang bangka na itong mga Duterte. So yung mga nakasandal pa sa pader na yan, nako, mag-ingat-ingat. Tumayo na po kayo sa sarili ninyong mga paa nang kayo ay hindi rin mabuwal. <laughs> Good luck.